Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Shout out po, welcome po sa ating panibagong update sa ating ginagawa. Ayan, karamihan na po dito ay finish na. Ayan, ito yung ating pinakatiris. Bungad lang po sa highway. Yan. Lalagyan po yan ng salamin. Nandito na rin yung salamin yan. Ayan yung ating pinakaharap. Yan, naka tiles po yan. Yan pong tiles niya. Yan. At yung CR natin guys, okay na. At yung mga pintuan, na-finish ko na rin yung mga pintuan. Ayan, ito yung mga pintuan na na-finish natin. At mayroon na rin siyang padlock. Yan, ito yung padlock. Yan, itutur ko kayo guys. Dito lang muna sa taas. At yung CR natin ay kabit na. Ayan. <clears throat> Mayroon na rin yan salamin. Yan. Yan yung CR. Naikabit na yung CR. Ayan. Bagong mga bagong modelo ng CR daw yan. Yan ang tiles natin. Punta tayo sa kabila. At ito yung salamin ng terrace. Dumating na. Ayan, ang kakapal. Ang kakapal niyan guys, oh. Ayan ang salamin din sa terrace. Parang sa mall lang. At yung cabinet, hindi ko pa ginagalaw kasi may aayusin pa sila dyan. Maglalagay sila ng design sa harapan. At ito may padlock na rin. Na-finish na rin natin yan guys. Yan, lahat ng pintuan ako nag-finish niyan. Yan. Tapos dito, finish na rin. May lock na rin yan. At ito yung paakyat sa terrace. Binago po natin yung pintura ng hagdan kasi madilim daw. Ayan na yung pintura ng ano niya. Parang rubber. Pag nakasapatos ka dyan, maingay. Yan, ito yung pinaka-terrace. Yan. Malawak-lawak din yan guys na terrace. Yan, okay na rin yung pintuan dito. May padlock na rin siya. Yan. Yung pinaka-terrace natin guys. Yan. Malawak to. Ayan na yung salamin niya. Yan, pag dito ka, hindi ka maboboring kasi maganda dito sa <clears throat> taas. Yan. Yan yun dyan. Bakanting lote pa yan. Nandyan yung highway. Yan, pwede ka dyan dumaan papunta ng Bacoor. Yan, punta natin yung dalawang kwarto at may CR pa. At yung hagdanan, bukas yan ang aking aayusin. Nililiha ko na at imamasilya natin. Kasi ito dito ang hagdanan, ayos na. Ganda na itong hagdanan dito. Oh.
At ito, finish na rin to. Lahat po dito ng ano, ako ang nag-finish. Yan. Ganda na rin ito guys. Yan. Salamin na rin yan. At ito yung pininturahan natin nakaraang araw. Kulay gray. Katulad ng bubong sa taas. Yan. Lalaki ng ano, uod. <laughs> Padlock natin guys. Yan, meron na rin yan lock na pintuan. Gagawan pa yan ng kabinet dyan. Ito naman yung isang kwarto, finish na din to. Finish na din to. Yan. Yan kabinet yan, hindi ko pa ginagalaw yan. <clears throat> Yan, finish na din to. At yan yung hagdanan na inayos ko. Niliha ko na yan ang iba yung pababa kahapon. At dito finish na rin. Pupunas na lang ng pintuan. At mayroon na din siyang CR. Yan, pasensya na kayo kay makalat. Meron na rin salamin yan. Ganda na rin ang baba nito guys. Ayan, salamat sa mga nanonood ng ating mga upload. Thank you for watching sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat. Ayan, subscribe and like and share. Ayan, comment and thank you po. Ayan, bye-bye sa inyong lahat.